Idol Attorney, subscriber niyo po ako since COVID time. Nakaka-inspired talaga mga video mo, quality. Tanong ko lang po, bakit pagiging P A O ang napili mong practice as a lawyer? Sana magkaroon na ako ng grit at mag-enroll na this year.
Ha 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 ha.
Salamat po sa mga video ninyo. Nakaka-inspired talaga. More power and more video pa po. Ngayon, why P A O? Alam nyo, dati pa lang talaga, litigation na talaga yung gusto ko. Since ever since. Iba kasi yung pakiramdam ko kapag nasa courtroom ako. Magkahalo yung kaba, tsaka saya. Grabe yung adrenaline. Alam nyo, litigation is a skill. And just like any other skill, kailangan mong ulit-ulitin para gumaling ka. Eh, sa P A O kasi, sa dami ng caseload, mapipilitan kang mag-improve. Wala kang no choice. Ako ah, personally, para lang magka-idea kayo, nung bagong P A O lawyer ako, almost three thousand cases ang hinahawakan ko noon. Tapos yung hinihiringan namin noon sa isang araw, almost one hundred plus cases. Kaya nga totoo yung sinasabi ng mga senior lawyers, yung isang buwan mo sa P A O ay halos katumbas ng isang taon sa private practice. And bukod dyan, competitive din talaga yung sweldo.